Hi guys! Andito nga pala kami ngayon sa Balintawak. Ayan, mamimili ako ng gulay guys. Ayan, habang naghahanap ng parking yung partner ko, ako naman ay naghahanap ng mabilhan ng mga gulay. At ito nga guys, bundle-bundle, ayan. Dahil hindi naman paninda ang aking bibilhin, dito lang tayo sa nakalatag na guys. Ayan. Talong, ayan guys, thirty-five pesos lang yung kilo. Yes, thirty-five pesos lang, ayan. At ito na nga yung bibilhin ko dahil magtutorta nga daw kami ng talong. Ayan guys. Ayan, binili, bumili na nga pala ako ng dalawang kilo. Ayan. Para pang torta at panglaga na din. Ayan guys. At ito nga, may nakita akong ampalaya. Ayan. Favorite yan ng partner ko guys, ang ampalayang mapait. Ayan. At bumili na rin ako ng sili dahil masarap nga naman ang pangsigang pag may sili, di ba guys? Ayan. Sobrang dami na nga pala ng twenty pesos yung binili ko na sili. Ayan guys, oh, ang dami na. At ayan, may nakita rin akong okra guys. Bumili na rin ako ng isang kilo. Alam niyo ba guys, twenty-five pesos lang ang kilo ng okra. Ayan. Halos hindi pa mapuno-puno yung plastic guys, oh. Dahil sobrang dami ng isang kilo. At grabe guys, oh, sobrang sariwang sariwa. Ayan oh. Bagong-bagong pitas ang okra. Ayan. Ang dami talaga ng isang kilo niya guys. Ayan. At bumili na nga rin pala ako ng talbos ng kamote. At hinaluan ko na rin to ng pula. Pula at green kasi guys. Ah, isasawsaw namin to sa kamatis na may sili. Ayan. At eto nga guys, hinahanap ko na nga pala ang sibuyas kamatis. Ayan, syempre, panglagay ko yan mamaya, pangsawsawan namin. At eto na, may sibuyas na guys. At bawang kamatis. Ayan, para perfecto mamaya guys. Ayan. At eto na nga guys, palabas na ako ng, ayan, dito sa tambakan. Palabas ako ng tambakan dahil meron ako ditong napansin na may tumpok-tumpok guys. Ayan. Lagi kasi kami dumadaan dito guys. Ah, lagi kong napapansin yung tumpok-tumpok. twenty pesos, thirty pesos. Ayan.
At ito nga guys, talong pala, okra, at kahit ano na rin pala yung tumpok nila. Ayan. May si- At ito nga guys, pabalik na ako ng sasakyan dahil nabili ko na ang aking mga dapat bilhin. At ito nga guys, sobrang bigat ng bili ko. Ayan, al- alam nyo ba, two hundred fifty pesos lang to lahat. Dahil yung three hundred ko is may sukli pa. Ayan, ang bigat. Ayan, uwi na kami. Buti na lang guys at hindi traffic. Ayan, ang luwag-luwag ng daan. Ayan, dahil alas otso na rin ng gabi ngayon, kaya wala nang traffic ngayon guys. Ay.
A few moments later.
At ito nga guys, nandito na kami sa bahay at nag-prepare na ako ng aking lulutuin. Ayan, magtutorta nga pala ako ng talong. Ayan, tapos mag luluto rin ako ng, ah, lalagain ko lang yung talbos ng kamote. Tapos isasawsaw namin sa kamatis at na may sili guys. Ayan. Ayan guys, at syempre hinimay ko ng maayos ang talbos kasi baka mamaya may maligaw. Nako. Baka nga naman may maligaw guys. Ayan, o diba? Ilang minuto lang at luto na at kakain na kami. Ayan yung tortang talong at nilagang okra, nilagang talbos kamote with sawsawan, kamatis, sibuyas. Ayan, tapos maanghang. Ayan, super yummy guys. Ayan. At ito nga guys, ah, nagutom na gutom na kami. Paano ba yan? Hanggang dito na lang. Ayan, at siya nga pala guys, pagpasensyahan nyo na ang aking voice over dahil kasama ko yung aking baby. At ang ingay-ingay din niya para din siya nagvo-voice over. Ayan, may pasigaw-sigaw pa.
Hi guys!
Ayan.
Ayan, nandito pala yung baby ko. Ayan yung baby ko, oh, habang nagbo-voice over. Ang ingay-ingay niya rin. Oh. Oh, yan, oh, voice over din daw siya. Ah.
<laughs> Ayan. <laughs> Ayan, pagpasensyahan nyo na madilim eh. Nasa kwarto kami, wala kaming ilaw. <laughs> Ayan guys. Bye-bye. Ayan, sobrang ingay talaga ng aking baby. Hello guys. Ayan guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching guys. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye. <laughs>